Pinintura na guys. Ayan na guys. Ayan hey guys. Kompleto talaga guys. Kompleto. Kompleto sa gamit guys. Ayan hey guys. guys. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Ayan Sige guys, ayan na guys. Binira na nagbigay ko guys so, so. ah Okay na? Iyan na ko na? Guys, kabitan natin yung kabitan natin yung rikir. Sasalpak na natin. Para ayan. Tapos na natin guys kasi ano na to eh. Tapos <coughs> <ragyan natin coughs> eh. kabitan natin doon yan. Sa air lagyan natin ng optic guys. Yan. Ang talong Yan. natin sa gilid. Ah. Oh, okay. Gad ng niya talaga. Yung ni Mata guys. Ayun ang before and after. Ayun. Sabihin na natin yung supply. Kaso lang tatapan pa natin dito. Ayun muna. Si break time kakain muna kami, guys. Ayun. Electrician na, carpenter, welder. ayan na, guys. andito na lahat kay ACB mix, kung kailangan niyong magpapagawa, ayan Message lang si ACB Mix sa YouTube or sa Facebook. Yan o. No? Oh. na. Winilding na rin namin yung bakal. Yun. Yan. Isa lang. Wala na iba? Eh, harap ako rin. Kaya rin eh. Kaya eh. Sana yung ano eh. Ano ba guys Ayos na. Yan guys. Isasaksak na po natin. Ayun. guys.

Sarap, Woo. sarap, putih. Gerepal yang ah, literanya putih. Oh, bontenya siapa? putih. Yeah, so, putih pasti pa lang Ayo, pasti lang Ibu, pulang ke Bakal Pasti lang, Udah, yeah. guys, yang guys, Ayan, na um, ano natin to, 16 16, 16, 16, 16. 30. 30 pala yan. Trahinta. Trahinta. Sige, naman. Sige, sarang mo lang siya. Iya, yung ano mo, tropa oh. guys yung ano okay na ating linya namin dyan so dito sa breaker yan ay bago linya kami ano ba ilam ba yun okay pasti lang ilam dam hindi na kuwi so guys yun na yung before and after yan guys so Yan ilag yan naman ang harang sa likod so, oh Uy, yan doon pa pala yung ano. Hoy. Yes, pag uh, <laughs> guys, pagkatapos sa oh, yes. ng work, ayan. Mga ah, ito lang ginagawa pa. Tagay-tagay. Noon, shout out guys ano, sa lahat ng mga mga guys na nagsusurvive kaya si Bibix, shout out. Ayano, pisa na oh. Oh, pisa guys. Ano lang Mano, to? And guys, may trabaho pa ng buka. Kulap-lapon mo to, eh. Ano lang to? Ah. Uh, sa kaumpa timo-timo oh lang to. Eh, uh, natin. dinatin, may dinatin. Ayun. Pwede, pwede. Picture. Uh -huh. Kailangan mo na rin puy na manuhin muna yung epon. Si baka maya eh. Hindi, kaya na. Kaya na Dito na ako titira. Kasi malamig dito eh. Sa Saudi. Shout out dyan sa Pilipinas. Thank you for watching.